Magandang araw! For today's video, ituturo ko sa inyo ang app na may 20,000 plus na free editable YouTube thumbnails, lalong-lalo na sa mga gustong matuto at mapaganda ang mga thumbnails sa kanilang YouTube videos. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga panibagong videos. Simulan na natin, arat na! Mag-download ng Canva app sa Play Store. Pagkatapos, mag-register o mag-login gamit ang iyong Google account. Buksan ang Canva app at i-click ang plus sign na makikita na nasa ibaba. Ayan. Pagkatapos, i-click ang YouTube thumbnail. Tadan! Ngayon, makikita mo sa screen ang mga makukulay at naggagandahang disenyo ng mga thumbnails. Scroll down mo lang at mamili alin dyan sa mga templates ang gusto mo at angkop sa content mo. Take note, nasa 20,000 plus ang disenyo na pwede mong pagpipilian. Maliban sa madami kang mapagpipilian, dito mas convenient at madali lang ang pag-edit. So ngayon, let's try na mag-edit ng thumbnail. Mamili lang tayo dito. So ito ang napili ko. Yung size ng text, yung mga background, mga elements ay pwede mong palakihin o palitan. Ang gagawin mo lang, i-click mo lang yung gusto mong palitan na elements. Halimbawa, itong picture na ito, papalitan lang natin. I-click mo lang yan at hanapin sa tab ang replace. At mapupunta ka sa gallery mo at mamili ng picture na ipapalit. So ayan, napalitan na natin. Pero kung gusto mong alisin ang background ng picture, i-click ang picture at pumunta sa tab at hanapin ang effects at under effects, click BG Remover. At kung okay na ang iyong thumbnail, pindutin ang export At i-click download. At mamili ka lang kung aling file type ang gusto mo sa pag-save ng file, either JPEG or PNG. At i-click download. Maghintay ng ilang segundo. So ito na ang finished product natin. At kung gusto mo naman na magdagdag ng text o picture sa thumbnail, i-open mo lang ang file at add text at pictures. At saka, i-adjust mo lang ang mga ito. Para mag-insert ng mga pictures o objects, i-click ang elements.
Kung meron kang natutunan sa video na ito, huwag kalimutan mag-like, comment, at i-share. At mag-subscribe na rin sa YouTube channel ko para laging updated sa mga panibagong videos. Salamat po sa panonood. Kita-kits sa next video.